Yun mga kalapatids, ito naman si Frogman Makasta T V. Uh, hindi lang po aso ang ating uh, eh, binablog at hilig. Pati sa pagkakalapate, uh, nahilig na rin po tayo mga kalapatids o aking mga ka-frogman. Ayan, bali flex lang po natin yung ating ibon na gagawin natin isa sa magiging foundation bird o magiging haligi dito sa pagiging journey natin sa pagkakalapate. Bali, ito pala yung hen. Hen ito na finisher siya ng Alilem Ilocos Sur. Bali, naka club ring siya ng P P L. Uh, pagkatapos, ano siya, kasali siya sa one hundred days challenge. So, kung one hundred days challenge, ibig sabihin, nasa two months old mahigit pa lang yung ibon, eh, nakatap, ah, naging finisher na siya o nakasali na siya sa isang sa isang club o pakarera ng mga club dito sa Pangasinan, at isa siya sa finisher. Yes po mga boss, uh, hindi siya champion or kung ano pa man, uh, ang mahalaga naging finisher siya. So meron na rin tayong isang magiging foundation bird. Yan, uh, tayo na lang po yung magde-develop sa magiging anak niya dahil nga po finisher siya. Ayan. Kaya sabi nga nung iba, yung mga napapanood sa ko sa YouTube, yung mga ibang idol ko, kung magkakalapati ka lang din, uh, magsimula ka na doon sa tama. At tama naman po sila dahil pareha-parehas lang din naman po yung uh, ipapakain mo sa kanila eh. Kaya syempre tayo, eh, nasa wala naman din naman po tayo mayaman at hindi naman po tayo makabili ng mga mamahaling ibon, eh, at least mag-umpisa po muna tayo sa mga kaya lang po natin. Bali ito ay uh, sa aking bayaw kay Darius Loop. Bali meron legit po ito na ibon na talagang siya ay finisher. Ayan po. Kaya tulad ng sabi, advice ng ibang mga mga kapwa natin kalapatids, kung kukuha kayo ng ibon, eh doon na sa inyong mga kakilala. Yung mapagkakatiwalaan ito, nakuha ko ito sa aking bayaw. Ayan, bari finisher siya ng Alilem, Ilocos Sur. Ayan siya, oh, yung ibon. May pares na po ito, guys. Ayan, pakita po natin yung certificate na nagpapatunay na siya ay finisher. Ayan. Ayan. Ayan, pakita natin guys.
Yun, yung kanyang certificate nandito po guys. Iba kasi kung bibili ka ng kalapati, kukuha ka ng kalapati, eh, mayroong certificate. Pero pagkakilala mo lang kahit na hindi na kailangan ng certificate. Ayan. Ito po yung kanyang certification na nagpapatunay na ayan po siya guys. Ayan. Isa sa magiging foundation bird natin, tayo na po ang magde-develop sa kanya. Paparisan po natin siya na sa tingin natin eh maganda. Nakakuha din tayo ng magandang kak sa kanya. Ayan po siya. Kay Darius Loop ko kinuha. Bayaw ko po ito. Dito lang din sa Gasang. Ayan, bali siya ay tumapos yung kanilang race ay Bauang La Union. Tapos nakauwi siya from Mangaldan. After nyan, San Juan La Union. Dulo na po siya ng La Union. Ah, nakauwi na naman po siya. Biruin nyo. Ah, two months mahigit pa lang yun. Nakauwi siya. Tapos Luna La Union. Tapos Alilem Ilocos Sur. Ayan, ah, hindi ko alam kung gaano kalayo yung Alilem Ilocos Sur from Mangaldan, Pangasinan. Ayan, basta para sa akin, ah, napakagaling pa rin ng ibon na yan dahil sa ganung edad niya ay eh, nakauwi siya. Ayun, ah, congrats din sa kung sino man yung naging kasabayan nito na nag-champion dito sa E P L. Kaya kung sino yung first overall, second overall, third overall, fifth overall, hanggang tenth overall, ayan, congrats sa inyo dyan. Yun, bali, isa lang po yung hen na magiging ano natin, foundation bird natin. Bali, tatawagin natin siyang Miss Alilem. Ayan, titignan po natin kung ano po yung magiging journey niya, kung ano yung magiging anak, kung magiging finisher ba sa atin or hindi. Ayan, uh, sa pagkakalapati naman, kaila-, kailangan mong timplahan. Uh, hindi naman yan porkit finisher siya or champion siya, kasi sa tulad nga ng sabi ng iba, hindi porkit champion yung isang ibon, eh, mapagcha-champion mo na kaagad. Hindi ganun yon. Kasi alam ko po yan dahil nag-ibon na rin po ako nung bata ako. Ayan, pero for today's video, ayan, pinakita lang po natin yung found-, isa sa magiging foundation bird natin. Sa next video po natin, papakita din naman po natin yung ibang ibon natin na mga foundation bird ito. Yun, thank you.